Nagsimula ang pelikula sa taong 1960, sa training camp ng Marine Corps sa Parris Island, South Carolina. Ang mga bagong recruit na Marine ay inahitan sa ulo at naghanda para sa pangunahing pagsasanay. Nasa ilalim sila ng pamumuno ni Sergeant Hartman, na hindi biro ang trabaho upang ihanda sila sa buhay militar. Binansagan ni Hartman ang mga recruit, tinawag ang isa sa kanila na Joker, ang isa pa ay Cowboy, at ang huli ay si Gomer Pyle. Namumukod tangi si Pyle dahil siya ay mas malaki, mabagal at nahihirapan na makipagsabayan sa iba sa mga pisikal na ehersisyo. Sa sumunod na eksena, tinuruan ni Hartman ang mga recruit na nagsasabing magsasalita lang sila kapag kinausap sila at ang una at huling salita nila ay, "Sir." Ang mga recruit ay nakinig ng mabuti sa mga turo ng kanilang sarhento at sinunod ang mga utos niya. Sinabi ni Hartman na kapag umalis ang mga lalaki sa isla, sila ay ituturing na mga babae, at kapag nalampasan nila ang mga pagsasanay, sila ay magiging bahagi ng bagong batch ng Marines. Ayon sa sarhento, ang mga kabataang ito ay magiging ministro ng kamatayan at mga sandata ng digmaan. Pagkatapos ng talumpati, isinailalim ni Hartman ang mga recruit sa nakakapagod na gawain sa pagtakbo, pagmamartsa, at pagsasanay sa rifle. Madalas na nagkakamali si Pyle, at kapag nagkamali siya, pinaparusahan siya ni Hartman ng malupit tulad ng pinalakad siya ng nakababa ang kanyang pantalon habang nakasubo ang hinlalaki. Habang nagsasanay sila sa obstacle course, hindi magawang mag-pull up ni Pyle o umakyat ng mataas kaya lalong nagagalit sa kanya si Hartman. Nang gabing iyon ay bumalik si Hartman sa dormitoryo at inutusan ang mga recruit na pangalanan ang kanilang mga rifle bilang mga babae. Ginawa ng mga lalaki ang utos at sila ay umawit at nagdasal kasama ang kanilang mga rifle. Nagpatuloy ang pagsasanay sa sumunod na araw, na kinabibilangan ng one-on-one na laban at mga pagsubok sa kakayahang kumilos ng mabilis. Si Pyle ay muli na namang naging kulelat at nahihirapan dahil malaking timbang at mabagal na pag-iisip. Sa isang pagsubok sa paglalakad at pagtakbo sa putik, tinulungan ng iba pang mga lalaki si Pyle habang sila ay pinupuwersa at pinagbabantaan ni Hartman. Isang araw, tinanong ni Hartman si Joker kung naniniwala siya sa Birheng Maria. Nang sumagot si Joker na hindi, nagalit ang sarhento, na isa palang debotong Katoliko. Sinampal ni Hartman si Joker at inutusan siyang baguhin ang kanyang sagot. Sa kabila ng parusa, tumanggi si Joker na baguhin ang kanyang paninindigan dahil naniniwala siyang magiging mas brutal lamang si Hartman kung gagawin niya ito. Nakakagulat, imbis na pag-alitan ay napromote si Joker bilang pinuno ng squad para sa paninindigan sa kanyang sarili. Gayunpaman, inatasan rin ng sarhento si Joker ng mapanghamong gawain bilang instructor ni Pyle.
Sinubukan ni Joker na tulungan si Pyle sa iba't ibang mga gawain sa pagsasanay tulad ng pagbaril at pagtali ng sintas ng sapatos, ngunit tila walang kabuluhan ang mga pagsisikap niya. Sa isang pagsasanay sa pagbaril, sinabi ni Hartman sa lahat na ang determinasyon nila na magtagumpay ay makakatulong sa kanila sa panahon ng digmaan upang manatiling buhay. Sinabi rin niya sa kanila na ang kanilang rifle ay ang tagapagligtas, isang kapatid at dapat silang magkaroon ng matibay na puso upang patayin ang kanilang mga kaaway sa tamang panahon. Nang gabing iyon, isinagawa ni Hartman ang nakagawiang pagsusuri sa hygiene ng mga recruit. Sa sandaling iyon, nalaman niyang naka-unlock ang footlocker ni Pyle. Sa loob, may nakita siyang jelly donut, na labag sa rules dahil bawal ang pagkain sa barracks, lalo na sa mga recruit tulad ni Pyle, na sobra sa timbang. Ito ay labis na ikinagalit ni Hartman, at nagpasya siya na sa halip na parusahan si Pyle mag-isa para sa kanyang mga pagkakamali, pinarusahan niya ang buong pangkat. Bilang resulta, maliban kay Pyle, ang lahat ng kanyang mga co-trainer ay pinag-push up, na ikinagalit nila. Pagsapit ng gabi, ang ilan sa mga recruit na masama ang loob ay gumawa ng paraan upang makaganti. Inatake nila si Pyle gamit ang matigas na sabon na nakabalot sa tuwalya. Habang pinipigilan siya ni Cowboy na gumawa ng ingay, pinanatili siya ng iba sa kanyang kama gamit ang kumot. Sa una, si Joker ay nag-aatubili na sumali, ngunit kinumbinsi siya ni Cowboy, at hinampas siya ni Joker ng mas malakas kaysa sa ginawa ng iba kanina. Sa kanyang higaan, nakaramdam ng konsensya si Joker at tinakpan niya ang mga tainga upang hindi marinig ang malungkot na pag-iyak ni Pyle. Kasunod ng nakakatrauma na insidenteng ito, si Pyle ay nagsimulang magpakita ng mga palatandaan ng sakit sa pag-iisip, ngunit nakakagulat din na nag-improve ang kanyang physical fitness at naging mahusay sa rifle. Si Hartman ay humanga sa husay niya sa pagbaril at pangkalahatang pag-unlad. Gayunpaman, napansin ni Joker na kakaiba ang kinikilos ni Pyle, kinakausap niya ang kanyang rifle at hindi pinapansin ang iba, na nagpapahiwatig na nawawala na siya sa katinuan. Kalaunan ay ipinagtapat ni Joker kay Cowboy ang tungkol sa lumalalang kalagayan ng pag-iisip ni Pyle. Sa pagtatapos ng pangunahing pagsasanay, si Pyle ay labis na naapektuhan ng mahihirap na pagsasanay. Fast forward sa graduation ng squad, inatasan ni Hartman ang bawat recruit ng partikular na trabaho sa militar. Karamihan sa kanila ay itinalaga sa infantry, maliban kay Joker, na binigyan ng trabaho na basic military journalism. Sa huling gabi sa Parris Island, si Joker ay nasa guard duty. Sa kanyang pagmamasid, natagpuan niya si Pyle sa banyo, na kinakargahan ang kanyang M14 rifle. Tinanong siya ni Joker kung ang rifle ay may mga live na bala. Sumagot ang baliw na si Pyle na ito ay full metal jacket na may 7.62 mm na bala. Natakot sa Joker at sinubukan niyang pakalmahin si Pyle. Gayunpaman, nagsimulang sumigaw si Pyle, nagsagawa ng military commands, at binigkas ang Rifleman's Creed na hindi maintindihan.
Dahil sa ingay ay nagising ang mga kapwa Marines at gayon din si Hartman, na galit na hinarap si Pyle at inutusan siyang ibaba ang rifle. Hindi tumugon si Pyle at tumanggi siyang sumunod, kaya lalong nagalit si Hartman at ininsulto siya. Nakakagulat, binaril at pinatay ni Pyle si Hartman, at pagkatapos ay itinutok ang rifle sa mga natitira. Nakiusap si Joker kay Pyle na ibaba ang kanyang rifle, na ginawa ng huli, marahil ay bilang pagkilala kay Joker na isang kaibigan. Pagkatapos nito, umupo si Pyle sa banyo, itinutok ang sandata sa kanyang bibig, at hinila ang gatilyo, malungkot na tinapos ang sariling buhay. Makalipas ang isang taon, si Joker ay nasa Da Nang Vietnam, nagtatrabaho bilang reporter na sumasaklaw sa Vietnam War para sa pahayagan ng militar na Stars and Stripes. Nakipagtulungan siya kay Rafterman, isang photographer ng labanan. Habang nasa lansangan, nakatagpo nila ang bayaran na babae at biglang may lalaking nagnakaw ng kamera ni Rafterman. Sa kanilang pagbabalik sa base, tinalakay ni Rafterman ang tungkol sa militar ng US na laging tinutulungan ang South Vietnamese, ngunit madalas nilang sinasamantala ang sitwasyon. Ipinahayag ni Rafterman ang kanyang pagnanais na sumali sa Joker sa labanan upang makakuha ng mas magandang kwento, ngunit ang huli ay nag-aalala tungkol sa kanyang kaligtasan at tumanggi. Pagbalik sa base, dumalo sila sa press meeting na pinangungunahan ng kanilang commanding officer, na si Teniente Lockhart. Sinuri ni Lockhart ang kanilang mga kamakailang ulat ng balita, nagtalaga ng ilang bagong gawain, at nagbigay ng mga alituntunin para sa mga pamantayan sa pag-uulat. Samantala, sabik na sabik si Joker na pumunta sa mga frontline para makover ang isang mahalagang kwento. Binanggit din niya ang usapin tungkol sa Tet Holiday Ceasefire, isang tradisyonal na panahon ng ceasefire, at ang posibilidad na sirain ito ng mga puwersa ng kaaway. Gayunpaman, isinantabi ni Lockhart ang mga alalahanin na ito, sa paniniwalang magpapatuloy ang mga Vietnamese sa karaniwang pagdiriwang ng holiday. Sa barracks ng gabing iyon, nakipag-usap si Rafterman sa kapwa Marines tungkol sa kanyang pagnanais na makaranas ng labanan, gaya ng sinasabi ni Joker na nagawa na niya. Gayunpaman, kinutya ng isa sa mga Marines si Joker, na nagsasabing hindi pa siya nakaranas ng labanan dahil wala siyang distant vacant look na kilala bilang thousand-yard stare, isang katangian ng mga sundalo na may malayo at blankong ekspresyon dulot ng stress sa pakikipaglaban. Ang kanilang pagtatalo ay naputol nang marinig nila ang putukan sa kalapit na weaponry. Lumalabas na ang North Vietnamese Army ay umatake, na minarkahan ang pagsisimula ng Tet Offensive, isa sa pinakamalaking military campaign ng Vietnam War. Ang unit ni Joker ay nagpaputok pabalik, at sa kabutihang palad, ang kanilang base ay hindi gaanong napinsala gaya ng iba.
Kinabukasan, nalaman ng staff ang tungkol sa pag-atake ng kaaway na nangyari sa buong South Vietnam. Pagkatapos magbigay ng nakakatawang komento ni Joker tungkol sa posibleng pagbisita ni Ann Margaret sa kanila, ipinadala siya ni Lockhart sa Phu Bai, isang Marine Forward Operating Base malapit sa makasaysayang lungsod ng Hue, upang magulat tungkol sa nagaganap na digmaan. Sumama sa kanya si Rafterman, umaasa na makakuha ng karanasan sa labanan. Sa kanilang pagsakay sa helicopter, nakatagpo nila ang rifleman na walang habas na nagpapaputok sa mga walang armas na mamamayang Vietnamese sa lupa, na ipinagmamalaki ang kanyang kakayahan sa pagpatay. Pagkatapos lumapag malapit sa Hue, nakipag-usap sina Joker at Rafterman kay Teniente Touchdown. Si Joker ay nagtanong tungkol sa dating kaibigan na si Cowboy at nalaman na si Touchdown ay ang commanding officer ngayon ni Cowboy. Gayunpaman, bago makipagkita sa iba pang pangkat, nagpasya sina Joker at Rafterman na imbestigahan ang usap-usapan tungkol sa mga sibilyang Vietnamese na di umano'y pinatay ng Vietcong, isang armadong organisasyon at kilusang komunista sa Timog Vietnam. Bumisita sila sa mass grave at natuklasan ang mahigit 20 bangkay na natatakpan ng puting powder. Si Joker ay nakipag-usap sa tenyente at sinabi niya na ang individual na ito ay pinangakuan ng edukasyon ng Vietcong sa pampublikong pagtitipon ngunit sa halip ay brutal na pinatay sa kanilang pagdating. Nang matapos silang magulat, nakatagpo ni Joker ang confrontational colonel na nagtanong kung bakit nakasuot si Joker ng simbolo ng kapayapaan sa kanyang armor habang may mga salitang, "Born to Kill," sa kanyang helmet. Ipinaliwanag ni Joker na may kaugnayan ito sa duality ng tao, batay sa teorya ni Carl Jung, ngunit ang colonel ay may pag-aalinlangan at pinayuhan siya na sumunod sa mindset ng militar. Sa kalaunan ay nakarating sila sa unit ni Cowboy na kilala bilang Lust Hog Squad at sa wakas ay muling nagkita si Joker at Cowboy, na napromote bilang sarhento at nagsisilbing pangalawa sa command. Sumali si Joker sa squad habang nakikibahagi sila sa Battle of Hue. Habang papalapit sila sa Hue na may takip ng tangke, naharap sila sa mortar round na nakalulungkot na pumatay kay Lieutenant Touchdown. Pagkatapos nito, isa pang Marine, na tinatawag na Crazy Earl, ang namahala sa pangkat. Patuloy silang nakibahagi sa labanan at pumunta sa kalapit na gusali. Sa sandaling iyon, ang magkabilang panig ay nagpalitan ng ilang putok ng baril at biglang tumahimik ang paligid. Nang maglaon, isang combat news team ang nag-interview sa squad tungkol sa kanilang mga karanasan at opinyon sa digmaan. Di nagtagal, isang sundalo ng hukbo ng South Vietnam at isang babaeng bayaran ang bumisita sa mga nagpapahingang Marines upang mag-alok ng kanilang mga serbisyo. Pagkalipas ng ilang araw, muling nagpatrolya ang squad, at sa pagkakataong ito nagtungo sila sa mga gumuhong pabrika sa hilaga ng Perfume River, na naghahati sa lungsod ng Hue. May hinala sila na maaaring nagtatago ang mga puwersa ng kaaway doon. Hindi sinasadyang na-trigger ni Crazy Earl ang booby trap habang pinupulot ang laruan na kuneho sa nasirang gusali, na nagresulta sa kanyang kamatayan.
Dahil dito, si Cowboy ay nag-aatubili na umako ng command habang ang squad ay nalilito sa maze ng mga wasak na istruktura. Bigla na lang silang pinabagsak ng hindi nakikitang sniper at nasugatan ang dalawa nilang kasama, una si 8-Ball at pagkatapos ay si Doc J nang sinubukan niyang tulungan si 8-Ball. Pinigilan ng sniper na patayin ang mga sugatang lalaki, na tila sinusubukan na akitin ang higit pa sa pangkat sa kanilang hanay. Dahil walang tangke na susuporta sa kanila, inutusan ni Cowboy ang lahat na umatras at iwanan sina 8-Ball at Doc. Gayunpaman, ang isa pang kasama, ang M60 machine gunner na pinangalan ng Animal Mother, ay hindi sumunod sa utos ni Cowboy at nagtungo sa mga gusali ng bodega upang hanapin ang sniper. Habang sinusubukan ng squad na matukoy ang lokasyon ng sniper, nabaril si Cowboy sa isang butas sa isa sa mga gusali. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na iligtas siya, nakalulungkot na namatay si Cowboy sa mga bisig ni Joker. Kasunod ng masakit na pagkawala ng kanyang commanding officer at mga kaibigan, pinamunuan ni Animal Mother ang natitirang mga Marines at nagpahayag ng matinding pagnanais na maghiganti. Gumamit sila ng smoke grenade para itago ang kanilang galaw habang papasok sila sa gusali para hanapin ang sniper. Nahanap ni Joker ang sniper, ngunit hindi gumana ang kanyang rifle nang subukan niyang bumaril. Ang kaaway na sniper, na hindi inaasahang isang batang babae pala, ay lumingon at nagsimulang magpaputok sa kanya gamit ang automatic rifle, kaya natrap siya sa likod ng isang pader. Sa gulat, ibinaba ni Joker ang kanyang rifle at inilabas ang sidearm, ngunit ayaw din pumutok. Sa kabutihang palad, dumating si Rafterman at binaril ang sniper, na nagligtas kay Joker. Habang nagtitipon si Animal Mother at ang iba pang mga Marines, nagsimulang magdasal ang sugatang sniper sa kanyang sariling wika at nakiusap na barilin siya para matapos na ang kanyang pagdurusa. Nagdulot ito sa mga Marines ng debate tungkol sa kung iiwan siya habang unti-unting namamatay o gagawin ng mercy killing. Nagpasya si Animal Mother na si Joker ang dapat na gumawa nito. Pagkatapos ng ilang pag-aalinlangan, ginamit ni Joker ang sidearm upang wakasan ang pagdurusa ng sniper. Mapanuksong binati siya ng mga Marines para sa kanyang unang pagpatay habang nakatingin si Joker sa malayo, na ngayon ay nagtataglay ng haunted expression na kilala bilang Thousand Yard Stare. Nagtapos ang pelikula sa isang eksena sa gabi kung saan si Joker, Rafterman, Animal Mother, at ang iba pang squad ay nagmamartsa sa nasusunog na mga gumuhong gusali patungo sa lugar na pagpapahingahan nila para sa gabing ito at masayang kinakanta nila ang Mickey Mouse March. Sa kabila ng malagim na karanasan sa digmaan, si Joker ay nabuhayan ng loob at hindi na nababalot ng takot. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.